Ganda rin dito, tahimik, tapos walang kabahay-bahay.
Shortcut dun dito.
Ay, pang, may pulubi dun, oh.
Oo nga pang.
Ay, saan?
Ay, ayun, oh.
Ah, wait lang. Ano yung nakalagay yan?
Nangingi.
Humingi ng tulong.
Nangingi ata siya ng pagkain.
Sandali, bigyan kong ano, pagkain. Dito lang kayo, ah. Huwag na kayo bumaba. Ako na lang.
Opo. Ano ba yan? Ba?
Kawawa naman.
May pulubi. May pulubi, oh.
Parang lasing. Parang lasing siya, oo.
Lasing.
Oo.
Kaya naman pala hindi siya magising.
Mamaya ikutan natin siya. Tignan natin kung kukunin niya yung binigay ko sa kanya. Ay, tignan natin kung kukunin niya yung binigay natin sa kanya.
Sige.
Ay, yun. Ano na siya? Kinakain niya. Ayun, oh.
Oo nga. Kain mo na.
Huwag na natin babayad kasi lasing eh. Baka mamaya magwala siya yan dyan eh. Manakit pa. Kasama ko pa naman kayo. Importante dyan, ano, kinukuha, kinain niya yung
Ay, oo, pang, parang lasing nga siya.
Punta na tayo. Importante, iniwanan ko na siya ng bigas dun at saka pagkain niya.